Hello! Hello, hello everyone! Ayun. <laughs> Uy, meron akong kwento sa inyo. Guys, meron akong nakitang saging. Papakita ko sa inyo. Hello everyone! Ayun, namangha ako dito sa saging na to. And gusto ko ipakita sa inyo guys. Ayun, ngayon lang ako nakakita ng saging na napakalaki. Na malaki siya. <laughs> Kaya ayun. Hi! Welcome to my channel! Yan, pakita ko lang guys. I-back ko siya para makita ninyo. Ayan. Ayan, nandito na tayo guys. Ayun, may nakahanda akong upuan. <laughs> Upuan para ipakita ko sa inyo. And ayan guys, ito yung puno ng saging. And ayun, para makita ninyo. Surprise! Unti-untiin nating itaas. <laughs> Ayun. Ngayon lang kasi ako nakakita ng saging na napakalaki. Ayun, nakikita na ba ninyo guys? Sobrang laki nung saging. Siguro pag kinain mo to eh, kwan, tatlong <laughs> kainan na no. Tignan nyo guys. Tatlong, parang yung isang sang pigi niya. Anong pangalan nun? Sang pigi, yung ganon. Ayan no, ang laki. Sa personal, sobrang laki talaga. Guys, tingnan nyo. <laughs> Ayan. Ang laki oh. Yun. Tutungtong ako para makita ninyo. Para makita ninyo kung gaano kalaki yung saging na yan. <laughs> Oh, diba? Ayan. Ito yung kamay ko. Ayan no. Ayan no, yung squan. Yung kamay ko. Tapos yan, dalawa. Oh my God, yun no. Ang laki. Haba. Paano yun pagka kinain nyo to? <laughs> Yun, mga tatlong kwan. Busog na busog ka na siguro. Hanggang dito eh, di ba yung saging na maliliit eh. Ayun. <laughs> Ayun, ang laki. Sobra. Ngayon lang ako nakakita. Yun. Ang laki. Saan nyo nakuha to, Andro? Ayun, ang laki. Grabe. Ang laking saging. <laughs> Nag-enjoy ako. Ayan. Yan siya. Yun. <laughs> Ayan yung saging. Ang laki talaga. As in. Yun. Basta malaki. Malaki siya. <laughs> Yan siya. Wow! Ayan. <laughs> Ang laki talaga. Yun oh.
Ayan. And ayan, yun. <laughs> Grabe, ngayon lang ako nakakita ng saging ganito kalaki. Ayan. O, diba? <laughs> May naiisip ako dito sa saging na to. <laughs> Ano kaya kung ganito kalaki? <laughs> Ay, laki. Ang laki niya. <laughs> Oo nga. <laughs> Bakit hindi na, dumiretso naman sila? <laughs> Ayun. Ang laki. Yun. Yan. Ayan, natatawa ako kasi sabi ko, paano kaya kung ganito kalaki? <laughs> Pero sabi nila triplets na daw ang lalabas. <laughs> Ayun, laki. Ayun, no. Eee, sobrang laki.
At ayun mga ka-friendship, gusto ko lang din ipaalam sa inyo guys na ayon sa may-ari ng saging na ito, hindi daw nila nakita guys na nagkaroon ng puso ang saging na ito. Diba kadalasan ang saging ay nagkakaroon ng puso, pero itong saging na to ay hindi po nagkaroon ng puso. Kaya it's a miracle. <laughs> Ayun guys.